Sobrang dami nagme-message sa amin sa WhatsApp kung nalista na daw ba sila or what. O eto na, mapagkakataon nyo na para mapalista kayo mga kabayan. Kung saan saan kayo nagko-comment na video para mapalista. So dito lang kayo sa, sa video na to magpalista. So eto, i-comment mo lang dyan sa baba kung taga saan ka. Example, o ito para to sa mga taga Riyadh at saka taga Jeddah. O ayan. Ah, ipopost ko dito ng malinaw yung uh, listahan ninyo. Uh, example ng mga taga Riyadh. So andyan, ipopost ko ito, taga Riyadh dyan lahat. Hmm. Mag-comment ka lang dyan sa baba kung taga saan ka, pangalan mo, location mo, at saka hashtag FreeFood ni Mamang Guard. Huwag niyo kakalimutan yung hashtag FreeFood ni Mamang Guard para mapansin kayo at mailista kayo ng mga tagalista natin. So, yan yung mga taga Riyadh. Eto naman yung listahan ng mga taga Jeddah. So, check nyo na lang kung nandyan yung pangalan nyo. Kung nandyan yung pangalan nyo, pwede ka mag, ano, mag-comment sa baba kung anong number ka dyan sa listahan. So, sa mga wala pa dito sa listahan, oh, magpalista kayo. Riyadh at Jeddah lang to ha. Ah, hindi po ito listahan nung sa libreng chocolate natin. So, ibubukod ko ng video yung libreng chocolate natin para ano, para hindi magulo yung listahan. So, dito lang to, ah, Riyadh at saka Jeddah. So, pag mag-comment kayo mga kabayan, lagyan nyo po ng example, ah, Ryan Lopez, Alhambra, Jeddah. Tapos hashtag FreeFood ni Mamang Guard. O, ganun lang. O, ito naman, halimbawa, taga Riyadh ka. O, uh, Riyadh, exit two. O, Ryan Lopez, Riyadh, exit two. O, tapos, hashtag FreeFood ni Mamang Guard. O, yun na, pwede na yung ganun. O, kaya naman, Riyadh, uh, uh, Takachuchi, ganun. Depende sa location mo. Ilagay mo lang din yung location mo kasi mahalaga yung location yung mga kabayan kasi doon nat, doon, doon natin makikita kung saan kayo dideliveran. Tapos, pag nabunot na kayo, abangan nyo sa YouTube. Kasi sa YouTube, dito lang naman kami sa YouTube nag-upload ng mga updates sa kuan. Hindi kami masyadong nag-upload sa sa Facebook kasi madaya si Facebook. So, dito tayo sa YouTube mag-upload ng mga mga updates sa about sa ano natin, pamimigay ng free food. So, suportahan nyo yung YouTube channel natin. Manood kayo sa mga playlist natin diyan. Manood kayo sa para madagdagan yung watch hours ni Mamang Guard. So, tulong nyo na yan sa Team Mamang Guard. So, Team Mamang Guard, shoutout sa inyo. Shoutout sa lahat ng mga sumusuporta sa mabuting gawain. Salamat!